Apat na gawain sa pagtulog na dapat iwasan paglampas ng edad 70. Alam nyo ba, kagabi may isang 71 taong gulang na lalaki na natulog ng normal, pero kinabukasan, hindi na siya nagising. Wala siyang malalang sakit, normal ang araw niya, kumain, nagkwentuhan kasama ng pamilya, at natulog ng parang walang problema. Pero paggising ng umaga, hindi na siya bumangon. Nakakagulat, di ba? Ang masakit pa, hindi lang ito iisang kaso. Marami sa mga seniors ang bigla na lang nawawala habang natutulog at madalas ang dahilan, mga simpleng habit sa gabi na hindi natin alam, delikado na pala kapag lampas 70 na ang edad. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang apat na bedtime habits na dapat mong iwasan kung gusto mong manatiling malusog at makaiwas sa biglaang sakit o pagkamatay habang natutulog. Makinig ka hanggang dulo dahil yung huling habit, halos lahat ng seniors ginagawa ito gabi-gabi nang hindi nila alam na nakakaapekto na pala sa puso at baga nila. Habit number 1, kumakain ng mabigat bago matulog. Mga kaibigan, aminado ako, tayong mga Pinoy, mahilig kumain ng late dinner. Minsan, alas 10 ng gabi, biglang magpapaluto ng pansit, magluluto ng tapsilog, o magmi-midnight snack ng burger at kape. Pero eto ang katotohanan. Kapag lampas 70 ka na, hindi na kaya ng katawan mo ang ganitong gawain. Bakit? Kasi bumabagal na ang metabolism ng katawan natin habang tumatanda. Ang ibig sabihin nito, mas mabagal ang pagtunaw ng pagkain. Kapag kumain ka ng mabigat bago matulog, hindi na pahinga ang ginagawa ng katawan mo. Nag-o-overwork pa ito para lang tunawin ang kinain mo. Ano ang epekto? Maaaring magka-acid reflux. Alam mo yung pakiramdam na bigla kang nasusuka habang nakahiga? Delikado yan. Mataas ang tsansa na tumaas ang blood pressure habang natutulog. At pinakamasaklap, mas mataas ang risk ng heart attack o stroke habang tulog ka. Isipin mo, sa halip na mahimbing ang tulog mo, nagigising ka sa kalagitnaan ng gabi kasi parang may umaakyat na asido sa lalamunan mo. Minsan naman, bigla kang napapagalaw dahil sa pananakit ng dibdib. Ang simpleng solusyon, kumain ng mas maaga. At least 3 hanggang 4 na oras bago matulog.
Kung gutom ka bago matulog, huwag ng burger o kanin. Pumili ng mga light snack, saging, mani, yogurt o kaya mainit na tsaa. Mas nakakatulong pa ito sa pagtulog mo. Habit number 2. Sobra ang iniinom na tubig bago matulog. Marami sa atin ang iniisip na mas maraming tubig, mas healthy. Totoo naman yan, pero may tamang oras. Kasi kung gabi ka iinom ng sobra, lalo na kung senior ka na, baka mas makasama pa kaysa makatulong. Ano ang nangyayari? Madalas kang nagigising sa gabi para umihi. Ang tawag dito ay nocturia. Putol-putol ang tulog mo. Hindi ka nakakapasok sa deep sleep. Kaya kinabukasan, groggy at mahina ka. Pinakadelikado, pwede kang mahilo, madapa, o mabalian kapag nagmamadali kang pumunta sa banyo. At hindi lang yan. Kapag paulit-ulit na nabubulabog ang tulog mo, bumababa ang natural na melatonin ng katawan. Ito ang hormone na tumutulong para makatulog ng mahimbing. Kapag kulang ka dito, mas bumababa ang resistensya, mas tumataas ang blood pressure, at mas lumalaki ang tsansa ng memory loss o dementia. Isipin mo ito. 3:00 ng madaling araw, bigla kang nauhaw o naiihi. Tatayo ka agad. Pero dahil nakahiga ka buong gabi, bigla ring bababa ang blood pressure mo pagtayo mo. Ang tawag dito, postural hypotension. Dito nangyayari yung biglang hilo o kaya biglang pagkadapa. Solusyon, uminom ng maraming tubig sa umaga hanggang hapon. Bawasan ang inom sa gabi at kung nauuhaw, konting lagok lang, huwag isang baso agad. Iwasan din ang kape at tsaa sa gabi kasi pampaihi lalo ang mga yan. Maliit na adjustment lang, pero malaking tulong para makaiwas sa aksidente at para mahimbing ang tulog mo. Habit number 3. Pagtulog sa mainit na kwarto. Maraming lolo at lola gusto laging mainit ang kwarto. Nakabalot sa makapal na kumot, nakajacket paminsan. Ang feeling nila mas komportable. Pero, alam nyo ba, kapag lampas 70 ka na, mas mahina na ang kakayahan ng katawan mong mag-regulate ng init. Kapag masyadong mainit ang kwarto, anong nangyayari? Mas mabilis kang pinagpapawisan at pwede kang ma-dehydrate.
Nagiging mas makapal ang dugo kapag dehydrated ka, kaya mas mataas ang tsansa ng blood clot, heart attack, o stroke. Hindi ka rin makakapasok sa deep sleep dahil pawis ka ng pawis at hindi maginhawa ang pakiramdam. Isipin mo si Mang Nardo, 74 na taong gulang, laging nakakumot kahit mainit. Paggising niya, pawis na pawis, pagod, at parang hindi nakatulog. Ang hindi niya alam, ang init ng kwarto niya ang sumisira sa kalidad ng tulog niya. Ano ang ideal? Experts recommend na ang kwarto ay nasa 18 hanggang 20 degrees Celsius o mga 60 hanggang 67 degrees Fahrenheit. Kung walang aircon, pwedeng electric fan at bintana para may hangin. Gumamit ng cotton blanket imbes na makapal at synthetic na kumot. At magsuot ng light, maluwag, at humihinga na damit pangtulog. Kapag malamig ang paligid, mas madaling bumaba ang core temperature ng katawan. Ito ang signal na kailangan para makapasok ka sa deep sleep. Kaya mas mahimbing, mas refreshing, at mas safe ang tulog mo. Habit number 4, mali ang sleeping position. Ngayon, ito ang madalas hindi pinapansin, pero sobrang delikado, ang sleeping position. Marami ang natutulog ng nakatihaya, flat on the back. Oo, parang komportable siya, pero para sa seniors, ito ang isa sa pinakamasamang posisyon. Bakit? Kapag nakatihaya, bumabagsak ang dila at soft tissues sa throat. Nababara ang daanan ng hangin. Dito pumapasok ang sleep apnea, yung hinto-hinto ang paghinga sa gabi. Kapag hindi ka humihinga ng ilang segundo, bumababa ang oxygen sa dugo mo. Ang puso mo, doble ang trabaho. Kaya mas tumataas ang risk ng heart failure o cardiac arrest. Kung sa right side ka naman natutulog, dagdag pressure naman ito sa puso. Pwede itong magdulot ng fluid buildup sa bahaga at paa, sign ng congestive heart failure. Isipin mo si Mang Robert, 76 na taong gulang. Ayon sa asawa niya, madalas siyang humihinto sa paghinga, ilang segundo bago biglang hahabol ng hinga. Akala nila normal lang dahil sa edad. Pero nang magpatingin siya, sleep apnea pala. At ang posisyon niya sa pagtulog ang nagpapalala. So ano ang solusyon? Pinaka-safe at recommended ng experts. Matulog sa kaliwa.
Mas maganda ang circulation, mas nakakatulong sa digestion, mas nakakaiwas sa acid reflux. Gumamit ng body pillow para hindi ka gumulong pabalik sa likod. At kung may arthritis o joint pain, lagyan ng unan sa pagitan ng tuhod para naka-align ang spine mo. Maliit na adjustment pero malaking tulong para sa puso at baga mo. Conclusion. Kaya mga kaibigan, tandaan natin, minsan ang mga simpleng habits sa gabi ang dahilan kung bakit maraming seniors ang hindi na nagigising sa umaga. Narito ang apat na dapat mong iwasan. Una, huwag kumain ng mabigat bago matulog. Ikalawa, huwag sobra uminom ng liquids sa gabi. Iwasan ang sobrang init ng kwarto. Piliin ang tamang sleeping position, kaliwa. Kung mapapansin mo, hindi naman mahirap ang mga solusyon. Maliit lang na adjustment, pero pwedeng magligtas ng buhay. Kaya ngayong gabi, challenge ko sa'yo, subukan mong baguhin kahit isa lang dito. Pansinin mo bukas kung mas mahimbing ang tulog mo at mas maganda ang gising mo. Kung may natutunan ka, i-comment mo sa baba kung alin sa apat ang guilty habit mo. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kakilala mong seniors o may mga magulang at lolo't lola, at mag-subscribe na rin para updated ka sa mga ganitong health tips. Maraming salamat sa panonood at sana bawat gabi maging mas ligtas at mas malusog ang pagtulog mo. Kita-kits sa susunod na video.